Kasabay ng paggunita sa Araw ng Kagitingan, naglaan ng oras si Pangulong Ferdinand Marcos Junior upang personal na kumustahin ang pamilya ng mga pulis at sundalo na nasawi habang ginagampanan ang kanilang tungkulin. Sa harap ng pamilya ng mga nasawi, inihayag ng Pangulo ang kanyang pagkabahala matapos malaman na marami pa sa kanila ang hindi natatanggap ang mga ipinangakong benepisyo sa ilalim ng Comprehensive Social Benefits Program kahit matagal nang nawala ang kanilang mahal sa buhay.
Sa, sabi nila sa akin, eh, masyado kasi mahaba ang proseso, mahaba ang uh, uh, masyado komplikado ang mga documentary requirements at uh, kung ano-ano. Ay kako, hindi siguro tama yan. Dahil bakit naman mahaharang ang ating ibinibigay na tulong sa mga pamilya ng mga nasawi?
Bilang tugon, ipinag-utos ng Pangulo ang pagsasaayos ng sistema upang mapabilis ang proseso at maiwasan ang labis na dokumentasyon. Inatasan niya ang mga kinauukulang ahensya ng gobyerno na sila na mismo ang magproseso ng mga kinakailangan dokumento para sa mga pamilya upang agad nilang matanggap ang benepisyo na matagal na nilang inaasahan.
Bakit mahaharang? Dahil maraming masyadong hinihingi na dokumento, maraming masyadong proseso, ang uh, punot dulo ay nagiging matagal na, magiging masyadong matagal ang pagbigay ng mga benepisyo na ito. Kaya't ang aming ginawa ay sabi ko, kami na, tayo na ang magbuo ng mga dokumento. Tayo na ang mag-ayos ng kanilang mga pangangailangan
Kaya sa mismong Araw ng Kagitingan, ipinangako ng pamahalaan na ibibigay na ang mga naantalang tulong bilang konkretong pagkilala at pasasalamat sa sakripisyo ng mga nasawing bayani. Ayon sa Pangulo, ang ganitong hakbang ay nagpapalalim ng kahulugan ng selebrasyon ng Araw ng Kagitingan. Hindi lamang ito pag-alala, kundi aktwal na pagtupad sa pangako ng bayan na aalagaan ang mga iniwang pamilya ng mga nagbuwis ng buhay para sa kapayapaan at kaligtasan ng sambayanan.
upang maging mas makabuluhan ang ating uh, selebrasyon sa Araw ng Kagitingan, upang mas, mas, mas mabibigyan ng kahulugan ang ating ginagawa ngayong araw na ito. Dapat sa araw na ito, maibigay na natin. Kaya kayo, mga beneficiaries ng ating mga programa para sa mga pamilya ng mga nasawing, nasawi sa habang sila'y nagsiservisyo sa bansa, ay ngayong araw na ito, may pa, mas masasabi ko, maibibigay na namin lahat ng inaantay ninyo na napakatagal.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.